Hello guys! So ngayong araw ay ito na nga yung natatapos nila. Mas mabilis talagang matapos kapag ganito lang yung mga ginagamit para pagpagawa ng bahay. At dahil nga maliit lang din tong pinapagawa naming bahay, kaya ayan, medyo binibilisan na rin nilang tapusin. Kasi marami pa silang project na kailangan nilang trabahuin. Magagaling kasi itong mga na-hired namin eh. Charis! Ayan, kapatid ko nga pala yung isa dyan, yan. Tapos yung namang isang nakaitim, ayun yung asawa ng aking pinsan. At ito naman ay ang aking mga pinsan din. So magkakamag-anak nga lang halos kami lahat dito. Ay nakakatuwa na talaga tingnan guys kapag nakikita mo na na medyo pumorma na talaga yung pinapagawa mo. At madidesign na na din yung bakuran. Alam kong gano'n naman talaga tayong lahat, di ba? Kapag may pinapagawa tayo, ay na-excite na talaga tayo. At iniisip na naman natin kung ano ang isusunod nating ipapagawa. So syempre, hindi talaga mawawala ang R H. Lagi na talaga yung kasama guys sa buhay nila. Diyan kasi sila kumukuha ng lakas. Char! So gano'n naman talaga guys. Kapag sa ating bayan lang naman at magkakapamilya lang. So ayan, bumili nga sila si R J agad ng R H. So kapag nasa ating bayan at magkakapamilya lang naman tayo, okay-okay lang yan na magtrabaho na may kasamang ganyan. Yan ay ang ating kultura na talaga sa ating bayan kapag tayo ay magkakapamilya lang. So ayan na yung kapatid ko, kung ano-ano ng mga pinaggagawa. O may epekto na siguro yung nagbibigay ng lakas sa kanya. At mas ganado ng magtrabaho. So ayan, nagsidatingan nga yung mga pinsan ko at yung tiyuhin ko. Siyempre, nagtutulungan na. So ayan, ganadong-ganado na nga silang magtrabaho. O kitam, o di ba ang bilis-bilis? Nang dahil yan sa nagbibigay ng lakas sa kanila. Hindi mo na yan talaga sila mapipigilan dahil, dahil ganadong-ganado na yan sila magtrabaho. Siguro guys, bukas makalawa ay tapos na nga ito, o di ba? Ayan, nakakatuwa talaga kapag ganyan lang nakikita natin, no? Yung mga kabarkada mo ay kapamilya mo lang din, tapos masaya kayong nagtutulungang magtrabaho dyan. So ayan na nga, dito na nga sila banda. Mabilis lang talagang matapos kapag nagtutulungan. Hindi mo mararamdaman talaga yung pagod kapag nagtutulungan kayo at nagkakabiruan. Mas masarap talagang magtrabaho kapag marami kayo at nagkakatuwaan. Susubok na talaga natin yung mga Bisaya. Ganun naman talaga tayo. Mga masasayahin. Char, mga masasayahin. Oo, totoo naman talaga yon. Ganun naman talaga kami. Kaya, kaway-kaway mga kabisaya dyan. Ang gusto ko lang talagang sabihin sa inyo at i-share sa inyo guys, kung gusto nyong magpatayo ng bahay na ganito lang kalaki, kaya pinapasubaybay ko sa inyo ay dahil para magka-idea na rin kayo kung magkano ang babudgetin nyo at ang magagasto nyo lahat.
So may part three pa ito guys, abangan nyo ang susunod. Hanggang sa matapos itong pinapagawa naming bahay. At para magka-idea na rin kayo at malaman nyo ang total na magagasto nyo rin dito. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!